Hi guys, I'm Alz and welcome to my channel. So for today's video guys, share ko lang sa inyo yung kaalaman ko sa pagluluto. Sa mga gusto matuto dyan, uh, lalong-lalo na sa bahay lang dahil pandemic at yung mga naka, naka-work from home tulad ko. If you're interested, just keep on watching. Pero bago ang lahat, don't forget to subscribe to my channel. So ito yung mga ingredients natin guys. Siyempre yung ating uh, atay at saka balon-balunan na nakamarinate na overnight sa toyo, Sprite at saka paminta. So meron tayong, ito, ito yung ibang ingredients natin, yung toyo, tomato sauce at saka kung napapansin nyo guys, tinakpan ko yung brand name. Meron tayong green peas, pepper, paminta, onion, garlic, at red bell pepper. So umpisa na natin yung pagluluto guys. Siyempre, painitin muna natin yung mantika bago natin isute yung onion tsaka garlic. Ako guys, inuuna ko yung garlic eh. Uh, pag nasa restaurant dati, dati na work pa ako sa restaurant, inuuna yung onion kasi para hindi na madaling um, masunog yung garlic. O, nasa inyo na yun guys. Ano, unahin nyo. Ayan. Syempre yung garlic pahin natin, pa-brown natin ng konti. Saka natin ilunod yung onion. So ito na. Ayan. Hmm. Madali lang to guys. Alright, kung nakita niyo sa picture kanina, kung napapansin niyo yung um, um, finished product natin. Yun yung atay tsaka balon-balunan. So ilunod, ilulunod na natin guys yung ano, yung uh, marinated atay tsaka balon-balunan. Ayan. Ilagay mo lang siya, huwag mo silang haluin kasi para maluto siya, kailangan natin takpan muna mamaya. Ayan. Ilagay natin na. Ayun. Tapos, um, ganyan lang. Um, bali, uh, pag marinate nyo ng uh, atay tsaka balon-balunan, siguro pwede na yung kalahating tasa ng Sprite tsaka kalahating tasa ng toyo. Depende sa, depende sa dami ng uh, atay na lulutuin nyo. Kaya na pag-marinate. Overnight yun guys. So ayan na, takpan natin siya. Ayan.
Alam niyo, mag-, um, maganda itong atay guys, lalong-lalo sa mga, ano, lalong-lalo sa mga kulang sa dugo. Sabi nga nila, maganda daw yung, uh, atay, pangdagdag sa dugo. Um, maraming benefits makukuha sa atay guys. Siyempre, livers are loaded with, um, iron. Tsaka maraming pang vitamins na makukuha dito. So, maganda to para sa mga laging puyat, hanggang panggabi, lalo ko, lalo na tulad ko, lagi akong panggabi. So, minsan kulang ako sa tulog. So, pero hindi, wag naman yung araw-araw. Hmm. Nasa inyo na rin yung guys kung haluan nyo siya ng balon-balunan o hindi. O, kahit atay lang, pwede na, pwede rin naman. So, ayun, nahaluan nyo siya. Halo, haluan siya. Haluin nyo siya. Ayan. Takpan natin siya ulit guys para maluto yung atay tsaka, uh, yung ano, balon-balunan. Tapos maya maya, tatanggalin natin yung atay pag maluto na para, at saka iwanan natin yung balon-balunan kasi yung balon-balunan kasi matagal siyang maluto, matagal lumambot. Ayan, medyo okay-okay na konti. So tatanggalin na natin yung atay guys. Dahan-dahan lang. Kaya baka maturog eh. Ayan. Isa-isahin natin siya. Ayan. Ayan. Konti na lang yung balon-balunan. Iwanan natin siya para maluto pa. Takpan natin siya ulit. So, ayan na. So, halo natin siya ulit guys. Tapos, ibabalik na natin ulit yung atay. Ihalo na natin siya ulit. Huwag niyo itapon yung sarsa guys. Yung pinag, uh, uh, yung pinagmarinitan nyo sa ano, sa toyo tsaka sa Sprite. Huwag nyo itapon yun kasi ilalagay natin siya mamaya.
Ayan. Siyempre guys, pag niluluto ka, kakausapin mo din yung ano, niluluto mo, sabi nga nila. <laughs> Ano, kumusta kayo dyan? Ganyan. Okay lang ba kayo dyan? Atay, balon-balunan? <laughs> Ayan. Kakausapin mo din daw sila. Para sumara. Tsaka kakantahan nga daw, sabi nga nila, pagkakantahan mo daw yung niluluto mo, or pag kumakanta ka daw, masaya ka daw, masarap din yung, masarap din yung luto mo, sabi nila. Ayan, habang nagluluto tayo, kakanta natin yung ano, niluto natin.
One side of love broke the seesaw down, and I took it rough when I hit the ground.
So ayun, practice lang yun guys. <laughs> So ayun na, uh, hinalo ko na yung ano guys, yung sarsa niya na natira. Ayan. Tapos haluin mo siya. Haluin natin siya ulit. Masample ko lang yung kanta guys. <laughs> Hindi ko kasi ma-upload yung ano eh, hindi ko ma-upload yung video talaga, yung buong video. Na ano yun, uh, karaoke talaga yun. May background na music siya. Ayan, so lagyan ulit natin siya ng paminta guys. Nasa inyo na yun. Um, depende sa inyo. Lagyan ko siya ulit kasi para mas malasa ng konti. Lagyan niyo rin siya ng uh, gusto nyo. Uh, yung pampalasa. Uh, ilagay na iba ngayon, Magic Sarap or ano ba, ginisa mix, gano'n, pwede rin. So ilagay natin ngayon yung tomato sauce kasi pwede na yung ano, medyo malambot na yung atay tsaka balon-balunan. Luto na rin yung kanyang sauce. So ilagay na natin yung tomato sauce niya. Tapos haluin natin siya guys. Haluin natin siya ganyan. Ayan. Mm-hmm. Hmm, mukhang masarap na. Lagyan siya ulit ng ano, sauce. Yung dami ng tomato sauce na nalagay niyo, mga, siguro mga isang uh, isang cup. Depende sa dami ng ano, depende sa dami ng um, atay tsaka balon-balunan. Kasi kung konti lang kasi yung sauce lalagay mo, konting sauce lang, parang ano na siya eh. Parang, uh, parang kulang pa yung, para sa akin kulang pa yung lasa niya. Para lang, para ka lang nag-adobo. Pero kung may sauce kasi, marami, medyo maraming tomato sauce, medyo mapula-pula yung kulay niyan maya-maya. Tingnan natin, pag pagluto niyan maya-maya. So ayan, haluin na siya haluin. Dahan-dahan lang siya paghalo guys para hindi madurog yung ano, yung um, atay.
Ayan. So, takpan natin siya ulit.
Parang biro lamang dumating sa buhay ko ang isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iniibig kita kahit sino ka man.
So, yun guys. <laughs> Practice yun ulit guys. Alam niyo guys, hindi na talaga ako napag-practice sa ano, uh, kanta. Tagal ko na nakipag-practice talaga. Medyo ano na yung boses ko eh. Sa kakapuyat kasi. Tapos, syempre yung work natin, alam niyo na, panggabi. So ito na guys, nalagay ko na pala yung green peas. Uh, ayan. Uh, kumulo na kasi yung ano eh, um, yung sauce. Tapos saka natin ilagay yung green peas. So, wag niyo haluin yung green peas guys ha. Hayaan niyo lang siya dyan. Tapos lagay natin yung red bell pepper. Ayan. Huwag niyo rin siyang haluin. Ilagay niyo lang siya sa ibabaw. So, ayan na. Hmm, mukhang sarap. Ayan. Hmm, mukhang bango. So, ayan na natin siya guys. Ganyan lang siya. Pakuluan natin siya ng konti. Konti na lang. Ayan. So, patayin na natin. Ayan. Ayan na. Luto na yung ating ano, atay. Ating sinasarasa, sinarasahang atay sa balon-balunan. So, ayan na guys. Luto na ang ating uh, atay tsaka balon-balunan. Ayan. I-try nyo rin sa bahay nyo guys. Try nyo lutuin. Ang sarap nito sobra. Promise. Ayan. Sarap. Mm, gutom na, gutom na ako. Yummy. Ayan. Mm. So dito nagtatapos ang aking video guys, and thank you, thank you so much for watching. And please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para uh, updated kayo sa next video na i-upload ko in the future. Again guys, see you in my next video. Paalam!